Bakit dapat mong panoorin ang Gubat fifteen ng live? Naglabas na ng official poster ang FlipTop para sa Gubat fifteen.
FlipTop Gubat fifteen, June twenty-eight, Mariners Court, Legazpi Extension, Cebu City. Alam nyo na.
Ito ang mga dahilan kung bakit hindi mo ito dapat palampasin. Noong nakaraang linggo, inanunsyo ng FlipTop sa social media ang susunod nilang event para sa twenty twenty-five. Babalik sila sa Cebu ngayong June twenty-eight para sa ika fifteen edisyon ng Gubat. Gaganapin muli ito sa Mariner's Court sa Cebu City. Walong laban ang nakatakda at isa rito ay quarterfinals ng Isabuhay Tournament ngayong taon. Maraming fans ang sabik sa event na ito, pati na rin yung mga nasa labas ng Visayas. Bakit nga ba? Ito, alamin natin. Siyempre, ang unang pumapasok sa isip natin ay ang line-up. Sino ba naman ang hindi gaganahan panoorin ang napakagandang matchups na ito? Target ni Nadnad na madagdagan ang panalo niya, pero hindi magiging madali yan dahil makakaharap niya si Real. Si Real na gumawa ng ingay sa process of elimination ng nakaraang taon sa Cebu. Ang Castillo versus Kilan ay may potensyal na maging isang classic na sagutan dahil parehong di malilimutan ang mga huling performance nila. Ang Mimack versus Murdz ay tiyak na kapanapanabik. Magkakaroon tayo ng banggaan sa pagitan ng flawless na timpla ni Mimack ng katatawanan at mabibigat na linya kontra sa malalalim at detalyadong sulat ni Murdz na puno ng references. Para sa mga tagahanga ng purong lyricism, Ruffian versus Plaridhel ang laban para sa inyo. Sino ba naman ang ayaw sa banggaan ng technical at kalye style ni Ruffian kontra sa malikhaing konsepto ng sulat ni Plaridhel? Kung parehong magdala ng A-game sina Marshall Bonifacio at M P three, posibleng ito na ang maging Battle of the Night. Kilala sila sa solidong style at matatalinong anggulo. J-Blaque versus Vitrum naman ang pinakahihintay na banggaan ng Isabuhay Champs at Isabuhay Finalists. Pareho silang versatile sa mga linya at laging lutang ang stage presence. Ang G L versus Emar Industriya naman ay isang style clash na hindi natin alam na gusto pala natin. Pareho silang may matalino at malikhain na sulat pero magkaiba ang approach. Si G L ay harapan at nakabase sa konsepto, habang si Emar ay poetic at unorthodox na atake. Kung pareho silang handa, asahan mo na isang game changer ang matchup na ito. At syempre, CripLi versus Ban ang quarterfinals ng Isabuhay twenty twenty-five. Isa ito sa mga pinaka-inaabangang laban sa tournament dahil sa tindi ng ipinakita nila noong first round. Pareho silang nagdala ng witty at unpredictable na humor sabay bigat ng linya at hayagang aggression. Huwag kang magugulat kung ito na agad ang pasok sa Battle of the Year. Kahit hindi mo pa nararanasan manood ng FlipTop Live sa Cebu, alam mong isa ito sa pinaka-solid na crowd sa buong bansa. Ang iba nga sinasabi na Cebu ang pinaka-solid na crowd.
Ngayon, isipin mong parte ka nun. Tanungin mo kahit sinong nakapanood na. Di malilimutan ang experience mula umpisa hanggang dulo. Kaya bukod sa matitinding laban, siguradong masaya ka rin sa mismong atmosphere ng event sa Gubat fifteen. Para sa tickets, mag-send lang ng direct message sa official FlipTop page ng FlipTop o bumisita sa Rapollo. Abangan din ang mas detalyadong pre-event review na ilalabas soon. Kita-kits tayo sa June twenty-eight para sa isa na namang siguradong makasaysayang gabi sa Visayas Division. FlipTop mag-ingay.
June twenty-eight, Gubat fifteen, uh, mga tickets maging available din agad-agad. Uh, Syempre, pinakauna, pwede kayong uh, umorder uh, online dito sa Facebook page. Uh, magkakaroon din ng physical tickets dyan kay John Leo Supreme Yawa. Pinakaunang laban, Nadnad representing Cebu at Abuyog Leyte versus Real, Cebu City represent, mga talentong lokal. Susunod, Castillo ng Mina, Iloilo versus Kilan ng Muntinlupa, Mimack ng Tacloban, Leyte versus Murdz ng Tagbilaran, Bohol, Ruffian ng Baras, Rizal versus Plaridhel ng Tagum City, Marshall Bonifacio versus M P three ng Surigao, J-Blaque versus Vitrum, representing Lapu-Lapu City, J-Blaque versus representing Mandaluyong at Cavite, Vitrum. Para sa Isabuhay, CripLi ng Naga versus Ban ng Lapu-Lapu. At para sa huling laban ng Gubat fifteen, G L ng Palo Leyte versus Emar Industriya ng Silang Cavite.